Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
As far as report is concerned, may konti yatang problema yung lalaki. Tumalon daw eh. Doon sa galing sa Don Eduardo eh.
Nagpapatuloy ang pakikipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard Masbate sa Philippine National Police at Municipal Disaster Risk Reduction Management Office para sa paghahanap sa lalaking tumalon mula sa isang barko kahapon. Batay sa initial report ng PCG Masbate, dakong alas 2 ng hapon kahapon nang umalis ang sasakyang pandagat sa Masbate City Port at patungong Pio Duran Port sa Albay. Habang bumabagtas ang roll-on roll-off vessel na Don Eduardo ng Santa Clara Shipping Lines sa karagatan ng Monreal, tumalon ang 29 anyos na pasahero. Sinasabing may problema ito sa pamilya.
Kinorder na namin sa Coast Guard San Jacinto, which is sila yung Coast Guard doon sa Ticao Island, sila yung pinakamalapit. As far as report is concerned kasi nalaglag doon malapit sa San Miguel, which is sa bandang Monreal. As far as yung CCTV ng Don Eduardo.
Paalala ng Philippine Coast Guard o PCG Masbate sa ating mga manakay na maging mapagmatyag at mapagbantay dahil nasa atin din pagiging safety sa pagbiyahe o paglalayag sa karagatan. Nakikipag-ugnayan ng PCG sa mga local fishermen at mga residente sa coastal barangay sakop ng Monreal kung may mamataan o impormasyon kung nasaan ang biktima ay agad pagbigay alam sa Coast Guard.
Yung ngayon, search and rescue namin is tuloy-tuloy. So, kung hindi man, eh, kami nakapag-shoot out na rin kami ng mga message sa mga fisherman and other localities na if decided yung nawawalang tumalon na ito is i-report din nila sa nearest Coast Guard officer.
Samantala, isang sasakyang dagat ang nasunog sa bayan ng Castilla, Sorsogon bandang alas 11 ng umaga kanina. Nakaangkorahe pa ang MV Ken sa vicinity water ng poblasyon nang masunog. Ang MV Ken ay cargo vessel na pagmamay-ari ng Perwin Shipping Corporation sa Camarines Sur. Nakikipag-ugnayan ang PCG sa Philippine Navy at sa Bureau of Fire Protection para sa search and rescue operations at sa firefighting operations. Patuloy pang inaalam ng PCG ang sanhi ng sunog. Jerry Galicia, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.